Ito mga sir, mag-overhaul tayo ng Click version one. Dito na sa atin ito kagabi. Dahil uh, maingay na yung kanyang makina. Ito, pakinggan natin. I-on muna natin para maiparinig ko sa inyo kung bakit ako mag-overhaul dito sa Click one, uh, one two five na version one na to. Papansin nyo, makinis pa yung unit. Maalaga yung may-ari. Version one to, ito yung mga unang labas na Click. Yan, pandry natin. Okay, kung marinig niyo yung tunog. Yan, parang tunog kuliglig mga sir. Yan. Okay, patayin na natin. Dahil uh, kakalasin na natin yung makina. Kapag ka once na ganyan yung tunog ng motor ninyo mga sir, matik yan ang may problema dyan yung sigunyal or yung connecting rod. Yan. Dahil lang sa dahil na naman sa ano, dahil na naman sa langis. Yan, dahil sa langis, kaya nagkakaroon ng mga ganyan. Nakadepende pa rin yan. Sobrang init na nga ng panahon. Yan, sobrang init na nga ng panahon, tapos late ka pang mag-change oil, tapos ginagawa mo pa six thousand to six months ang change oil mo, malamang may kalalagyan yung makina. Okay na sana kung malamig yung panahon natin, kahit six thousand po pwede yan mga sir. Pero kung mainit yung panahon natin, nadodoble ito, natitriple pa nga, pa nga yung init ng makina. At yung langis, depende pa sa langis, kung malagdaw yung gamit mo langis, asahan mo, bibigay ka agad yung connecting rod or di kaya yung block, camshaft, ganyan. Magkano lang naman yung langis mga sir, kaya huwag nyo nang tipirin. Kaysa sa pisa, ito aabot ito ng uh, fourteen K, depende yan sa pisa. Uh, depende yan sa pisa. Pero ang gusto na mangyari ng customer, yung sigunyal lang mismo ang gagawin. Kaya kung ano yung sinabi ng customer, yun ang gagawin natin. Pero pagka mga ganyan, matik, may gasgas yung block niyan. Yan, dahil lang sa langis mga sir. Kaya dapat up to date lang kayo lagi magpalit ng langis para hindi kayo magaya dito kahit na gaano katagal na yung unit ninyo. Kasi kapag pinabayaan nyo yung langis, yung mga maliliit na butas dyan sa loob ng makina, tulad ng sigunyal, tulad nung sa blockhead, kapag uh, six thousand to six months ka nag-change oil, depende yan sa gamit. Lalo kung birit ka pa ng birit, yung maliliit na butas yan, yung daanan ng oil, na siya yung nagpapaikot-ikot, ina-apply niya yung mga bakal-bakal dyan sa loob. Ngayon, liliit yung butas doon. May posibilidad na magiging tutong yung oil kasi medyo late ka lagi magpalit. Diyan yan uh, nagkakaroon ng problema kung bakit uh, nasisira yung motor or yung pisa sa loob. Kaya napaka-importante langis pa rin. Di ba rin maksay ka sa langis, huwag lang sa pisa tulad nito.
Tos gas na naman malala to. O, diba? Naabala ka pa, sumakit pa yung ulo mo, pati bulsa mo butas. Ang dahil lang sa langis. Iyon yung mga ano, kasi meron akong pinost. Ayun, dami ng keyboard warrior doon na magmamagaling na yung mga iba doon. Every four thousand. Yan, kaya pag-ihiwalay natin. Yan, paputol-putol yung video natin mga sir. Full storage na pala ako. Yan, iwawa natin makina dahil sa ano, sa sigunyal. Kaya wag nyo lang ano, kayain yung mga ano, yung mga iba. O yung magsasabi sa inyo na dapat six thousand to four thousand kayo bago mag-change oil. Huwag nyo lang gawin nyo kasi kailan din ang ano, maapektuhan. Kayo din ang gagastos ng motor nyo. Hindi yung ibang uh, magsasabi sa inyo ang gagastos ng motor ninyo. Iba kasi yung panahon noon sa panahon ngayon, sobrang init ngayon. Kaya nadodoble yung init ng makina, tapos late ka pang magpalit ng oil. Yung butas ng daanan ng langis sa loob ng makina, late kang magpalit, nababarahan nun. Diba lumilit yung butas nun hanggang sa kinakapos na ng langis, doon na nagkakaroon ng problema yung motor. Magkano lang naman yung langis? Sabihin mo nang yung langis four hundred. Eh yung pisa na masisira, ano pa, ten times pa. Or ano, abot ka ng ano, fourteen to fifteen K. O, hindi ka pa naabala. Yan, kasi meron akong pinost, yung screenshot ko yung galing sa YouTube, yung sa YouTube ko. Uh, check mo lang daw yung dipstick. Kapag ka ganun, magbabawas o hindi. At kapag ka nagbabawas, dagdag lang daw ng dagdag. Tapos pagka may problema, palitan mo na. Eh, ba't kailangan mo pang, uh, kailangan, ba't kailangan mo pang paabutin sa pagkakaroon pa ng problema? Eh, kung sa langis pa lang, naagapan mo na, wala ka ng problema. Kaya mas maganda pa rin yung ano, uh, one thousand to one thousand five hundred, palit ka na. Kasi sobrang init ang panahon. Para iwas gastos. Tulad nito, inutang-utang pa yung ano, yung pampagawa dito. O, tapos kung inutang pa sa five six, di lumulubo pa yung pera na inutang mo. Ang dahil lang din sa langis lang. Kaya paghihiwalay na natin to. Ayan, paghiwalay natin yung makina sa kanyang chassis. Tapos yung chassis ilalabas pa natin para maluwag. Banat!
Ayan, tanggalan natin isang side na crankcase. Mapansin nyo, sobrang itim na nung, ano, nung uh, loob ng makina. Tapos ito, ayan, mahirap tanggalin. Kasi ang uh, problema niyan, yung connecting rod, hindi naman siya ano kalampag. Connecting rod yung kanyang problema. Pero kung ang problema lang sana nito yung kalampag, yung maluwag to, meron tayong maibibigay kaso connecting rod kasi ito, kaya matik buo yung bibili natin na sigunyal. Ayan. Ilagay nyo yung nut mga sir, tapos saka nyo siya pukpukin. Ayan. Hindi na masira yung crankcase dyan para lumabas yung sigunyal. Hop. Ayan na, lalabas na. Ayan, tapos tutungan mo. Pagkalampag mga sir, hindi mo na kailangan pukpukin pa. Ayan, lakas. Ayan ang ano, narinig natin na tumutunog kapag ka umaandar yung makina. Sumasabay sa pagberit ng acceleration, sumasabay yung ingay, yung connecting rod nito. Kaya matik, bibili tayo ng bagong kwan nito. Buong sigunyal. Tapos ito, lilinisan natin. Check din natin yung ano. Kasi low budget kasi yung may-ari. Ito yung lagi siya sabi ko, pagka once na may problema yung sigunyal ninyo mga sir, apektado lagi si block. Yan, may gasgas. Apektado lagi yan. Pag si sigunyal lang may problema. Kaya, para di kayo matulad dito, langis lang. Tatagal yung buhay ng motor nyo.